Dito sa aking YouTube channel, ang inyong small vlogger sa Hong Kong. So this is your KAPYOT VLOG. Pag-usapan natin itong sinabi ni Tatay Digong sa kay Inday Sara Duterte. Huwag na tayong padaloy-daloy. O, padaloy-daloy. Huwag na tayong magpatagal-tagal pa at umpisahan. Okay? So ito ang sabi ni Tatay Digong. And there is a great point. Not all people in detention are bad. I am not here because I am a kidnapper. I am a robber. I am a hold-upper. I am a thief. I am here because I did things for my country. I do not regret going after criminals and going after people dealing in illegal drugs for my country. Ayan. Yan, ulitin ko ha, sabi ni Tatay Digong. Not all people in detention are bad. I am not here because I am a kidnapper. I am a robber. I am a hold-upper and I am a thief. I am here because I did things for my country. And I do not regret going after criminals and going after dealing in illegal drugs for my country. And tama po yan. Ayan po ang ating basihan. Yan po ay sinabi ni PRRD through VP Sara. So sa mga trolls dyan at saka sa mga bashers ko, sorry na lang kayo. Kasi hindi naman nagsisi si Tatay Digong kung kayo ay tuwang-tuwa dahil kuno sabi ay hinuli siya at para sa kanya, deserve niya yan. Hindi deserve ng isang tao ang makulong na walang kaso sa Pilipinas. At alam nyo naman kung bakit si Tatay Digong ay nasa The Hague dahil illegal ang paghuli sa kanya at ito ay pagsuko ng soberanya ng Pilipinas. Sa katiting nyo na lang na utak, isa kang Pilipino, kung ipapadala ka ng amo mo sa ibang bansa para litisin, ano ang mapi-feel mo? Siyempre, masasaktan ka. Pero si Tatay Digong, hindi siya nasasaktan. Hindi din siya nagsisi kung bakit nandun siya sa The Hague. Dahil ipinaglaban niya ang Pilipinas at ang mga tao nito para sa mga adik dyan sa Pilipinas. Ngayon, sa mga nagsasabi, to those who say that Tatay Digong deserves to be imprisoned, mahiya naman kayo sa sarili nyo. Kung hindi si Duterte, if it is not was Duterte was the president of the Republic of the Philippines during the COVID, namatay o nagutom na kayong lahat dyan sa Pilipinas.
At during the COVID, andun din ako sa Pilipinas noon. At pasalamat ako dahil hindi tayo ginutom ni PRRD. Hindi niya ninakaw. He never take advantage of the Filipino people's money. But look what is happening right now. There is no COVID. There is no any flags came in the Philippines. But where is the money that Bongbong Marcos had been utang from the other country? Look how much is the owed of the Philippines right now. It runs 17 trillion. So where's the money? Where is the money? Realist dyan. Thank you, Alice. Where is the money? Huh? Where is the money that Bongbong Marcos borrowed from the other countries? Does he build any structure or infrastructure in the Philippines? Even one building? He hasn't. Wala siyang pinagawa kahit isang building sa Pilipinas. Ngayon, kayong mga trolls at mga bashers ko, tuwang-tuwa kayo dahil wala na si PRRD. No! No! Sabi ni, we are so proud that we have Duterte as a president. In 6 years, naging feel safe kami. Na hindi kami mga pro-Duterte, but we are pro-truth. Kung hindi maganda ang patakaran ni PRRD, bakit namin siya hahangaan? Bakit namin siya kakampihan? But because we felt that during his presidency, ang Pilipinas ay safe. Bakit? Ang dami niyang pinagawang tulay, ang dami niyang pinagawang infrastructure. Ang daming mga foreigners ang nag-invest during his time. As I said, hindi kurakot at hindi magnanakaw ang mga Duterte dahil kung magnanakaw sila, if they are thief and corrupt, the Davao people will disagree agree them. But look, ipinaglalaban sila ng mga taga Davao City dahil alam ng taga Davao City na dahil sa mga Duterte, yumaman ang Davao at naging safety at malinis ang Davao. Dapat lang naman talaga na tanggalin mo ang lahat ng salot sa lipunan para umunlad ang bayan. Katulad sa Hong Kong, katulad sa Singapore, walang holdapan, walang mga polvoron. Yan ang dapat na matanggal.
Kasi itong mga loyalist ni Bongbong Marcos, mga bangag din. Iya, ikaw, Karel, tumahimik ka, baka ikaw ang tanga, ha? Ikinatutuwa mo pa, ha, na nakulong si PRRD sa The Hague. Ang hindi mo alam, ipinakain ni PRRD yung pera mo during the COVID. Kung si Roxas ang nanalo noon, ikaw ang tanga. Kung si Roxas ang nanalo noon, gutom ka, baka tirik na ang mata mo sa gutom. Dahil lahat ng pera mo, kinuha ni Roxas. Hindi mo ba alam na sa panahon ni Roxas, ang perang ipinadala para itulong doon sa Samar, Leyte kung saan may baha doon, ha? Hindi niya ibinigay. Hindi mo ba nakita na lahat ng mga pagkain at mga damit na ibinigay ng lahat ng mga taga-bansa na tinulong, itinago nila? At tingnan mo ang mga pinatayong bahay, si PRRD pa nga ang nag-ayos. So ikaw ang tanga. Kung wala kang magawa, if you say nothing, then you better keep quiet. If hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa bansa natin ngayon. Taga-Pilipinas ka ba? O tanga ka lang? Sa mga loyalist dyan, na tuwang-tuwa na si PRRD ay mamamatay na, eh then you must be thankful. Dahil pag buhay pa yan, hindi hihinto si PRRD para habulin ang mga criminals at mga adik na gumagamit ng polvoron. O, matuwa kayo dahil wala na si PRRD. Yan ang hirap sa inyo. Ayaw nyo kasi na maging improve ang Pilipinas. Gusto nyong manatili sa kumunoy. Kaya kayo naghihirap. Tingnan nyo dito. Oh, nasa labas ako. Oh, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? May mag-snatcher dito. Mag-snatch ng cellphone ko habang ako ay nakatayo dito at nagsasalita. Wala kayong makita dito na tambay na umaga pa lang, umaga pa lang, early in the morning is naglalaklak na ng inumin. Wala kayong makikitang hold-upper dito. Yan sana ang gusto ni PRRD na mangyari sa Pilipinas. Kaso lang, itong mga 10%, bakit ilan ba kayong loyalist ni Marcos? Kung makapagsalita kayo, ang galing-galing nyo. Hindi nyo alam na sa panahon ng COVID, walang hinto ang pagpapakain ni PRRD. Ibinalik niya sa mga Pilipino ang pera ng Pilipinas. Oh, sabi niya, hindi siya nagsisisi na ginawa niya, na hinabol niya ang mga criminals at mga adik para lang maging safety ang Pilipinas. He is proud of it and we are proud of PRRD.
Oh, you are Indonesian. So Karel Cop, if you know nothing, then you better keep your mouth shut. Wala siya. Wala siyang pinagsisihan. Mas mahalaga kay PRRD na naproteksyonan niya ang bansang Pilipinas. Kaysa naman ngayon, ikinatutuwa ng mga 10% na yan ng mga loyalist, they are only 10% na akala mo ang dami-dami nila. Pag magsabi sila ng mga taong bayan, excuse me, huwag nyo kaming idamay dahil hindi kami tanga sa katotohanan ngayon. We are not idiot of what's happening in the Philippines. No? Pera ng taong bayan, ninanakaw ng administrasyon na ito. So where is the money that he has borrowed from the other countries? Wala man lang siyang naitayo. Eh, ang dami-daming nagutom. Ang dami-daming daming jobless. Yun kasi ang gusto nyo eh, na mangyari sa Pilipinas yung maghirap kayo na maghirap. Ayaw nyo na disiplinahin kayo. Ayaw nyo na may presidente na kinatatakutan. Kasi ang gusto nyo yung presidente na weak, walang bayag, hindi matapang, hindi alam kung anong gagawin sa mga flash flood, hindi alam kung anong gagawin sa mga ano diyan, sa mga baha diyan. Ano ba naman sasabihin niya? Hindi natin alam. Ano gagawin natin? Tapos sabi pa niya, iipunin daw lahat ng tubig during baha para pag nag-summer na, may gagamitin. Ha? Paano mo ipunin ang baha? Tubig sa baha para gamitin sa summer. Ito ang pangarap na buhay ni PRRD sa Pilipinas. Ito mga bicycles dito, tingnan nyo. Dito lang to. Ilang buwan na to, taon na to dito. Dito lang gabi-gabi nilalagay ng mga may-ari. Mayroon bang kumuha? Walang kumukuha. Walang kumukuha. Dahil dito, walang magnanakaw niyan. Pero pag sa Pilipinas yan, tapos na yan. Ubos na yan. Tell me if I'm wrong. Ha? Yan ang pinangarap ni PRRD na ang buong Pilipinas ay matulad sa Davao City. Punta ka ng Davao City, walang hihingi doon ng pera sa'yo. Walang magsasnatch ng cellphone mo doon. Napaka-proud. Umangat na sana tayo eh sa panahon ni PRRD.
Kaso lang, pumalit naman itong akala mo ang galing-galing na pagka-presidente. So yun lang. Proud kami dahil naranasan namin kay PRRD na maglakad. Ako, umuwi ako ng alas 11 ng gabi noon. Walang nangyari sa akin. Nakamotor ako galing sa trabaho. Makita mo, walang mga tambay noon na nakaupo sa labas ng bahay na nakahubad at walang umiinom sa labas. O ito, oh, tindahan ito, 7-Eleven. Makikita nyo ba na may mga tambay dito? Wala kayong makikitang tambay dito. This is what PRRD o President Roa Rodrigo Duterte desired for the Philippines. Eh ngayon, tingnan nyo kung anong nangyayari sa bansa natin. Kaliwat kanan na away, kaliwat kanan na gun shooting, kaliwat kanan na rape. Ang mga foreigner pinapatay, nire-rape, tapos pinapatay. Oh, itanong ko lang sa inyo mga loyalist dahil sabi nyo loko-loko. Hoy, kayo ang loko-loko. Sino ang manloloko? Ang presidente nyong bangag, hindi ba? Tama? Kahit i-report nyo ako, sasabihin ko pa rin talagang bangag ang presidente ngayon. Totoo naman ah. Bumalik na naman yung katarantaduhan sa airport. Hindi ba bumalik? Ang dami na namang himalang nangyayari sa airport. Sa panahon ni PRRD, nawala yan dahil sabi ni PRRD, if you don't stop that bullshit, ipapakain ko sa inyo ang bala. O, de, nawala. Yan ang dapat na presidente, matapang. Nung ipa-impeach si Leni Robredo, ano ang sabi ni PRRD? You stop it. Tinigil. Ngayon, ano ang sabi ng presidente? Ayoko rin naman ng impeachment, pero HOR na doon ang bahala. Ipinabahala ko na sa kanila. That's what he said. Umaano na rin ngayon, umaangat-angat na rin ngayon ang Pilipinas. Anong inaangat-angat ng Pilipinas? Tanungin ko nga kayo, mga loyalist dyan, na bumabanat sa akin, sinong tanga sa atin, kayo o ako? Si PRRD lang ang the best Filipino president na naging presidente in 30 years na nakaupo si Ramos, si Cory Aquino, si Erap Estrada, si Gloria Macapagal at si PNoy. Only Duterte lang ang the best Filipino president na isang mayor na nag-jump into president na nanalo.
So, yan lang, ha, ang masasabi ko sa inyo. So, mamayang gabi naman, we are proud that we have Duterte as our president, and we are not proud to those five leaders who passed by, na naging presidente ng Pilipinas, who became the president of the Philippines. We are not proud of them. We are only proud, I am proud only for Duterte. Dahil si Duterte lang ang may puso na klase ng tao na may pagmamahal at tunay na pagmamahal. Ha? Hindi siya killer. Ang sasabihin ko sa inyo kung bakit ko sinasabing hindi killer si PRRD, dahil hindi siya pumapatay ng mga taong ordinary. Mamamatay ka talaga kapag hindi ka sumunod sa batas at that is biblical. Romans chapter 13, itinalaga ng Diyos ang isang leader. Kapag ikaw ay hindi sumunod ayon sa batas, talagang makukulong o matutudas ka. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. And that is biblical. Sa panahon ngayon, tama ba ang ginagawa ng mga pulis? Tama ba ang ginagawa ni Torre? Hindi. Illegal way ang paghuli nila, especially kay PRRD. Tatay Digong is a lawyer at hindi basta-bastang lawyer. Ha? Kung hindi siya pinadala sa The Hague ng illegal way, hindi siya makukulong doon. Alam nyo yan at alam nyo yan, mga loyalist kayo. Kaya wag kayo dyan mag-ano na loko-loko. Kayo ang loko-loko at kayo ang niloloko ng presidente nyo ngayon. Dahil pinagpipirahan na kayo, pati PhilHealth nyo ninanakaw pa. Tahimik kayo. Hoy, 10% lang kayo, oy. 65 to 70% ang trust rating ni PRRD kahit nasa The Hague siya. Si Inday Sara is 52%. Yang bangag nyo na yan na presidente is only 25%. Mahiya naman kayo, no, sa mga Pilipino. Sige na guys, bye na. God bless us. At thank you for watching me. Ha, ang vlog natin na ito, pag nagkaroon na tayo ng earnings, then itutulong natin sa mas mahirap pa sa atin na mga tao sa Pilipinas. God bless us and happy Tuesday. Take care.